Assalamualaikum. Andito ako ngayon sa Chowking kasi pinuntahan ko yung si kapatid. Diba? Anong oras na at at the same time, magkikita din kami ni, ng isa sa friend ko na nandito pa sa Dubai. And na, andito na ang aking ano, friend.
Nag, nag, ano ka na?
<laughs> Hoy, sige na, isama na kayo sa vlog. Oh, diba? Ang ganda niya. <laughs>
Pagod na pagod.
Ano na, pagod na pagod siya, nagmadali. Dati siya nakatira sa ano, ay hindi, Dubai ka pala talaga no dati.
Oo, before.
No, matagal, tagal na niya dito sa ano, Dubai. Di ba, mga ilang ano ka dito, be?
Ma,
Okay lang, masaya naman siya dito.
twelve, magto twelve years na.
Oo. Masaya, masaya pa rin naman siya dito.
Saya pa rin.
<laughs> Tsaka mayaman yan, yayamanin yan.
Mayaman sa bilbil.
<laughs> No, hindi ah. Oh, doon daw muna. Halika na. Yun doon muna tayo. Bago tayo umalis. Kasi nga satisfying to be. Alam mo yun? Kasama rin ito. Tapos na, tapos na. <laughs> It's your no. Okay? Say hi. Hi. Say hi na.
Weekend ngayon at day off ni Jen tomorrow. After six months ay nag-meet ulit kami. Dinadayo ko pa siya sa Ajman last time pero ngayon nalipat na siya ulit dito sa Dubai. Nag-aya nga siya dito sa night market. Madaming tao ngayong gabi at may pageant na nagaganap. Sino pa ba mga contestants? Siyempre lahat mga Filipino.
Congratulations to candidate number four, Desiree from Game Area. Pasok ka sa ating top seventeen. Congratulations. Number thirteen, Aliyah Dari- Darika from Retailing Era.
Ang daming audience kahit mga ibang lahi, talagang nakikipagsiksikan. Yung iba naman, chillax lamang na kumakain. Talagang food is life. Hindi lang pala kantahan ang nagaganap, kaya may pa-stage sila dito. Dahil may rampahan din pala. Kanya-kanyang fans nga bawat contestants. At nalaman ko na lahat sila ay staff at representatives ng mga stalls na nandito. Ang daming pakulo ng mga Pinoy, di ba? Kaya madami ding benta. Nandito ako sa night market, kaya makakatikim ulit ako nitong mga ihaw, prito at mga kwek-kwek. Napaka-healthy nga naman ang nakakain ko dito sa Dubai. Talaga naman, pero okay lang yan dahil walang ganito sa Pakistan. Matagal bago ulit ako makakatikim. Nagsisigawan na ang lahat pero hindi ko alam kung sino mga nanalo sa pa-contest. At kasama din pala namin ni Jen ang mga kaibigan din niyang Kapampangan. Si Jen ay napaka-friendly. Madaming kaibigan yan. Anong oras na ito ng gabi pero diba napakadaming tao pa rin? Ganito kahit hindi weekend dito sa Dubai. Akala ko kung saan kami pupunta. Tumawid lang pala kami ng kalsada papunta dito sa isa pang night market. Ito yung sinasabi ko na tatlo ang night market dito sa area. Mga kabayan din lahat.
Pero mas tahimik at kukunti na lang ang nagpupunta dito dahil mas malaki dun sa kabila. Gusto nga nilang maglaro ng billiard pero wala pang bakante. May nag-celebrate pa ng birthday.
Papalista ko to si Jen.
Ah, hindi.
Jake.
<laughs>
May nagkakantahan doon mga kabayan.
Kung sa kabila may pageant, dito naman kantahan. Madami pa rin namang audience. Naupo na nga muna kami ni Jen at nakikinig. Dito, pwede kahit sinong gustong kumanta sa stage ay welcome na welcome. Pinupush ko nga si Jen dahil maganda rin ang boses niya. Pero ngayon ay nahihiya daw siya.
Oh, you? Really? Ay, we don't need that. We need fifty dirham. Yeah.
Tayo kay... Nakakamiss sa Pinas, be?
Mga ganyang jamming.
No?
Mga O P M songs ang mga kinakanta. Napakaganda pa ng mga boses ng ating mga singers. Iba talaga ang Pinoy. Ang gaan ng pakiramdam ko.
Thank you so much!
Intak na panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa intak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Palakpakan naman, thank you and good night!
Kakamiss yung mga ganong bonding. Di ba, be? Di ba? Kabayan lang malakas. <laughs> Kabayan lang, Pilipino lang sa kalam. <laughs>
Luta.
Yes. Kasama ako kay Bebe. Dun sa ano niya, sa flat niya.
Ti- Titingnan niya yung bahay <laughs> namin, maganda.
Alam mo kasi dito sa ano, sa Dubai, kahit maliit pa yan, napakamahal ng bahay.
Yes.
Akala mo nagrerenta ka na ng condo sa Pinas, ganun na yung presyo. Kaya, alam mo yun?
Mm.
So, hindi nila dapat maliit eh. <laughs> Kasi mahal talaga ang cost of living dito.
Sabi na as long as nakakatulog ka ng maayos.
Oo, nakakatulog ka ng maayos.
May natutulayan ka na laglalagyan mo ng gamit mo.
Yes, mas mahi mas maano yung ano, mas mad- mahirap yung sitwasyon ng iba, no?
Mm. True.
<laughs> Okay.